Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Galit na galit nga ngayon itong si Joanna dito nga kay Yuhan dahil ngayon nga ay hindi na sinusunod nito ngang si Yuhan ang lahat nga ng sinasabi at desisyon nito ngang si Joanna dahil lahat nga ng desisyon niya ay puro palpak, kung kaya't sinabi nga dito ni Yuhan na simula ngayon ay hindi ko na susundin lahat ng gusto mo dahil ako ang lalaki, ako ang siyang masusunod, kung kaya't ngayon ay mababago na ang lahat. Kaya't dito nga ay lalong nagwala ito ngang si Joanna dahil wala na siyang magagawa pa ngayong nakapagdesisyon na rin ito ngang si Yuhan na talagang once nga na gumawa ng hindi maganda itong si Joanna ay mapipilitan na ring ipagtabuyan or itakwil ito ngang si Joanna nang dumating sa puntong wala na siyang magiging kakampi. At dito naman ay pilit ngang binibrainwash nito ngang si Attorney Charlie at itong si Lani, ito ngang si uto-utong Joanna para nga tuluyan nilang makamkam ang De La Costa Food Corporation. Ngunit hindi nga nila mauuto na ito ngang si Yuhan dahil si Yuhan ay kumampi na kay Lola Aureas at dito nga kay Ina na siya namang tama nilang gagawin dahil para tuluyang mabawi ang lahat-lahat nga ng inagaw nila kay Lola Aureas. At ngayon isa na si Yuhan sa mga tutulong at hindi siya papayag na muling masaktan ito ngang si Lola Aurea dahil ito ang kanyang pangako sa kanyang sarili na siya mismo ang magpuprotekta kay Lola Aurea para walang makapanakit dito nga sa matanda na ngayon ay kakalabanin niya na si Joanna pati nga si Attorney Charlie at ang sakim na si Lani. Kaya guys, ito po ang ating mga pakaabangan sa susunod na episode dito nga sa Shining Inheritance. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye.